Hello mga pare, magandang araw po sa ating lahat. Mister Talento T V, nagbabalik. So ngayon, ang pag-uusapan po natin kung paano mag-wiring ng washing machine. So panoorin nyo itong ating video hanggang matapos. Dahil dito ko ituturo kung paano kadaling mag-wiring ng washing machine. So abangan nyo po, simulan na natin. So yun, ito po yung ating washing machine. So ayan, meron po siyang ground. So ayan, kinabit ko muna dito sa wire striper. And then, meron siyang tatlong wires. Ito yung orange, yellow, and sky blue. Yan. So, para mapagana natin siya, so nangangailangan po ito ng wash timer, capacitor, at cord. So, yan lamang po ang mga material na ating inihanda para mapagana yung ating washing machine. Ngayon, ang una po nating gagawin ay kunan po natin to ng resistance para makuha po natin yung common nitong ating washing machine. So meron pa akong hinanda ditong uh, uh, nakasulat. So ito po yung mga kulay dito sa tatlo. So ito po yung blue, ito yung blue, ito yung yellow, ito po yung orange. So ayan, ito po din po yung orange. Ayan. Uh, blue at orange, yellow and blue, and yellow and orange. Ayan. So gagamit po tayo ng continuity. So multi-tester po tayo. So check po natin yan para mahanap natin yung common. So ayan. So yung continuity test natin ilalagay sa blue at orange. Sana nakikita nyo mga pare, ano? Blue at orange. Blue. So nga pala mga pare, so dapat naka-zero po ito. Ayan. So kung makikita nyo, hindi siya naka-zero. Ayan, naka-zero na po siya. Ngayon, ilagay natin sa blue and orange. Blue at orange. Ayan. So kung makikita nyo, nasa two. So malapit sa two. So lagay po natin dito two. two ohms. So kung sa times ten kasi nata, nasa times ten po tayo, so twenty ohms. twenty ohms. Ayan. And then, dito naman sa yellow and blue, yellow and blue, yellow and blue. Ayan, ganun din na malapit.